Anong ganap sa mundo ng showbiz? Walang forever sa away. Matapos ang ilang araw ng espekulasyon tungkol sa hiwalayan, naispatang magkasamang kumakain sina Andi Eigenmann at Philmar Alipayo kasama ang kanilang mga anak at pamilya. Sa isang viral Facebook video na ibinahagi ng Siargao Secret, makikita ang pamilya nina Andi at Philmar na kumakain ng sabay-sabay noong February 9. Nilagyan pa ito ng caption na, "Okay na, simple away lang. Be strong Andi and Philmar. Challenge ra jud sa kinabuhing mag-asawa." Sa halip na matuwa, maraming netizens ang tila nadismaya dahil nag-abala pa silang mag-invest ng emosyon sa issue, tapos okay na pala agad. Mukhang simpleng tampuhan lang ang nangyari at naayos din agad ang gusot sa pagitan nina Andi at Philmar. Pero kung may natutunan ng mga netizens dito, ito siguro ay huwag agad mag-react at magbigay ng conclusion. Hindi lahat ng post sa social media ay may malalim na meaning. Ang mga marites, minsan, napapagod din. Kayo, anong masasabi nyo? Dapat pa bang gawing public ang away ng mag-asawa o keep it private na lang?